Ang pagsilang ng pananampalataya. Taong 1521, sa mga baybayin ng Cebu, dumating si Ferdinand Magellan kasama ang mga Espanyol. Sa kanilang paglapag, hindi lang espada ang dala nila, kundi krus at Biblia. Sa unang pagkakataon, nakilala ng mga ninuno natin ang Kristyanismo. Ang bagong pananampalatayang ito ay mabilis na kumalat sa kapuluan. Nagtayo ng mga simbahan, tinuruan ang mga tao ng dasal, at itinuro ang ebanghelyo. Marami ang naniwala, sapagkat sa puso ng mga Pilipino, ang Diyos ay liwanag. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang krus ay unti-unting tinabingan ng kapangyarihan at kasakiman. Ang simbahan na dapat ay banal at pantay ay naging simbolo ng kontrol at kolonyalismo. Sa ilalim ng pamamahalang Espanyol, ang simbahan at pamahalaan ay magkasangga. Ang mga paring Espanyol ang may hawak ng pinakamalalaking lupa at parokya. Samantalang ang mga Pilipinong pari, o tinatawag na paring sekular, ay madalas isinasantabi, binibigyan lamang ng maliliit na parokya, at kadalasan ay inaapi ng mga Kastilang praile. Hindi pantay ang tingin. Para sa mga Espanyol, ang Pilipinong pari ay mababa, tagasunod lamang, hindi dapat mamuno. At doon nagsimula ang binhi ng diwa ng katarungan sa puso ng tatlong paring magbabago sa kasaysayan. Ang tatlong pari, Padre Mariano Gomez, isang matandang pari mula sa Cavite, mahigit 70 taong gulang. Tahimik ngunit matalino, tagapagtanggol ng mga mahihirap at tagapayo ng mga paring sekular. Sa kanyang mga sermon, madalas niyang sabihin, ang tunay na pananampalataya ay hindi alipin ng sinuman. Padre Jose Burgos, isang batang intelektual mula sa Vigan, Ilocos Sur. Nagtapos sa Unibersidad ng Santo Tomas, at naging guro roon. Matapang, mahusay magsalita, at kilala sa kanyang paninindigan para sa karapatan ng mga Pilipino. Para sa kanya, ang simbahan ay dapat maging pantay, makatarungan, at tunay na makad-Diyos. Padre Jacinto Zamora, mula sa Pandacan, Maynila. Tahimik, masaliksik, at malalim mag-isip. Isang pari na minahal ng kanyang mga parokyano dahil sa kanyang kababaang loob. Ngunit sa kabila ng katahimikan, taglay niya ang tapang ng isang tunay na anak ng bayan. Sa mga homilya, liham, at pagtuturo, pinangunahan ng tatlong pari ang kilusang sekularisasyon, ang panawagan na pamunuan ng mga Pilipinong pari ang sariling simbahan. Ngunit ito ay banta sa mga praileng Espanyol, na natatakot mawalan ng kapangyarihan. Mula sa pulpito hanggang sa kalsada, kumalat ang kanilang tinig. Ngunit kasabay nito, kumalat din ang galit ng mga Espanyol. Ang tatlong pari ay binansag ang mapanghimagsik.
Noong ika-20 ng Enero taong 1872, sa Cavite Arsenal, sumiklab ang isang pag-aalsa. Mga Pilipinong manggagawa at sundalo ang lumaban dahil sa kawalan ng katarungan, tinanggalan sila ng benepisyo at pinahirapan ng mga Espanyol. Ang maliit na pag-aaklas na ito ay agad pinatay ng mga sundalo ng kolonyal na pamahalaan. Ngunit ang mga Espanyol, sa halip na imbestigahan ng tapat, ay ginamit ito bilang palusot upang durugan ang mga Pilipinong pari. Sa mga ulat ng mga Kastila, sinabi nilang ang mga paring Pilipino, Gomez, Burgos, at Zamora, ang nagplano ng pag-aalsa. Walang katibayan, wala ni isang saksi, ngunit sa paningin ng kolonyal na pamahalaan, sapat na ang kanilang pangalan para husgahan ng kamatayan. Dinakip ang tatlong pari at ikinulong sa Fort Santiago, isang lugar ng pighati at katahimikan. Sa dilim ng kulungan, tanging dasal ang naging sandigan nila. Si Padre Gomez, sa kanyang katandaan, ay patuloy na nagdasal para sa kapatawaran ng kanyang mga kaaway. Si Padre Zamora, dahil sa tindi ng hirap at depresyon, ay halos mabaliw. At si Padre Burgos, matatag ngunit sugatan ng loob, ay nagpatotoo ng buong tapang. "Hindi ako isang traidor. Ako'y pari. Ako'y Pilipino. At ang Diyos ang aking saksi." Ngunit bingi ang hukuman ng mga Espanyol. Ang hatol ay handa na bago pa man nagsimula ang paglilitis. Kamatayan sa pamamagitan ng garote. Ang araw ay sumikat na may lungkot. Libo-libong Pilipino ang pinilit pumunta sa Bagumbayan, ngayon ay Luneta Park, upang saksihan ang aral ng pamahalaan. Tatlong upuang kahoy, tatlong bakal na garote, tatlong buhay na ihahandog. Tahimik ang lahat, tanging hampas ng hangin at yabag ng sundalo ang maririnig. Si Padre Gomez ang unang tinawag. Tahimik niyang hinalikan ang rosaryo, tiningnan ang langit, at pumikit. Sa iisang ikot ng bakal, natigil ang kanyang hininga, ngunit nanatiling buhay ang kanyang pananalig. Kasunod si Padre Zamora, mahina at halos walang malay, halos hindi na makapagsalita. Ngunit sa kanyang mga mata, mababasa ang pagtanggap sa kalooban ng Diyos. At sa huli, si Padre Burgos. Pinakabata, pinakamatatag. Habang ikinakabit sa kanyang leeg ang bakal, sumigaw siya. "Wala akong kasalanan. Inosente ako. Diyos ang nakaalam." Ngunit ang kanyang tinig ay pinutol ng bakal na malamig. Ang kanyang ulo ay yumuko, ngunit ang kanyang diwa ay tumangala sa langit. Nang matapos ang pagbitay, tumahimik ang Bagumbayan. Ngunit sa katahimikan na iyon, may nagliyab na apoy, apoy ng pagkakaisa at pagkabayanihan. Ang mga Pilipinong saksi ay lumisan na may luha sa mata, ngunit may alab sa dibdib. Isa sa mga batang nakarinig ng trahedyang iyon ay si Jose Rizal, na kalaunan ay magsusulat. Nang mamatay ang tatlong pari, nagising ang bayan. Makalipas ang mga taon, inialay ni Rizal ang kanyang nobelang El Filibusterismo sa tatlong paring ito. Bilang pagpupugay sa kanilang sakripisyo, sa kanilang pananampalataya, at sa kanilang dugo na naging binhi ng kalayaan.
Ang GOMBURZA ay hindi lamang tatlong pangalan sa pahina ng kasaysayan. Sila ay tatlong tinanggalan ng buhay, ngunit nagbigay ng diwa sa bayan. Sa bawat simbahan na itinayo ng Pilipino, sa bawat dasal ng katarungan, sa bawat kabataang tumatayo para sa tama, naroon pa rin ang kanilang tinig na bumubulong. Ipaglaban mo ang iyong bayan. Ipaglaban mo ang iyong pananampalataya. At huwag kang matakot sa kamatayan kung nasa panig ka ng katotohanan. At hanggang ngayon, sa bawat pagdiriwang ng ating kalayaan, ang mga pangalan nina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos, at Padre Jacinto Zamora ay nananatiling paalala na ang tunay na pananampalataya ay hindi bulag na pagsunod, kundi paninindigan para sa katotohanan, katarungan, at dangal ng bayan.
When the weight gets heavy, I lift my hands to heaven.